Nigga, I got zero friends.
<clears throat> GoPro. Wala na akong buhay dyan. Ito yan lang ang remembrance ng buhay ko. <clears throat> So, ano, coffee. Coffee po tayo. Coffee break. Yan. Nagwawasing tayo dun sa ano. Kusinali. Okay. Hindi ko na na-video mga kaibigan. Yan. Tapos na yung ano, kutsi. Naihipan ko na rin to. At uh, alisan natin yan.
What was what? Give me ball.
Lipat natin yung sakyan.
Yan, pinarking na natin. Ayan. Alright. So, linis na tayo dito sa, sa likod. Bukas naman yun, yung isa. Okay. Yun natin. Tuyo. Dry na dry. Kasi may edad na rin tong pag ano, halaman ko. Kaya na dry talaga. Kailangan ng tubigan. Kaya, ito yung gamit ko. Kasi matagal na naman hindi matutubigan to. Ayan.
Alright. Yeah. Kasi mas yung maganda. Okay. Pasok muna natin yung mga gamit doon para nakawin. Gamit. Dahil recycling bukas, madaming mapupulot sa kalsada. Kung mayroon, yeah. Dito muna to. Alright. Yan, daming kalat. Alam niyo na po yung mga kasama ko dito eh. Bis na maayos naman paglagay ng box, eh basta tinatapon na lang daw. At uh, ayusin po natin to. Yan. Alay, naisabit. Naging Batangueño na tayo, mapamura. Alay, aputang ina. <laughs> Alay, wala nang magandang naamoy dito. Pero sa amoy tae. Umaga at gabi. Tapos, magkakaykay tayo ngayon. Ayan po. Ayan ang buhay ni BENTOTZKY. Enjoy lang. Enjoy work. Enjoy your life. And most of all, enjoy work. So, even though how hard, but uh, enjoy work. Enjoy working. Ganun lang. Yun ang namana ko sa na, uh, lola ko. Enjoy working, sabi niya. Tatay ko naman, Sabi niya, the secret of an artist, eh, pag hindi mo kursunada yung mag-drawing, you have to wait yourself na gaganahan ka. Sa color naman, sabi niya, black is beautiful, white is beautiful, every color is beautiful. Wala daw ugly. Tama nga mo naman. Tapos yung auntie ko naman, ay siya pala yung ano, <coughs> sabi ng lola ko, dahil uh, na ano naman ako nga noon, yung first love ko, alam mo, maubusan ako ng babae, kita ako ng lola ko. Sabi ng lola ko, ba't ka umiiyak? Eh, hindi naman nag-iisa ang babae dito sa mundo. Baka one day, someday, sabi niya, balang araw makakahanap ka rin na mas mahigit pa. In the right time, in the right place. Basta isipin mo na lang. Eh, ano mo sa isip mo, sabi niya. There's so many fish in the ocean to catch. Goldfish, silverfish. Sabi niya, eh pag nakahuli ka ng goldfish, di swerte mo habang buhay. Sabi niya sa akin, si my beloved grandma. So, totoo nga naman. Ang nagsabi nga pala yung sa akin, yung ano, yung auntie ko na namatay. Hindi ko alam na auntie ko. Alright, mga kaibigan. Tapos na po ang mission natin sa umaga. And today is our carer again. sixty-six cents. Alright. Uh, alam niyo na siguro itong pupuntahan namin. Palaging hideout niya, Alex. Si Alex. Ano tayo sa Angel. Uh, Masyal down. Yan. Si Alex muna ang magbabackground natin. Ano naman, Alex? Sing a song, Alex. La la la.
Yun na. Sing a song, Alex. And sing a song ni Alex. Kansyon na ka, Alex. Di ko ah. Philippine song. One of the greatest Filipino song. The greatest and that's not one. Okay? Bahay kubo kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, mundo, patula, pulupot, kalabasa, at saka mayroon pang labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puro linga. Si Alex, popular song. Yan ang una kong kanta na natutuwa ng bata ko. Alright, Alex. Papasok na po tayo sa ano? Uh, ano na ito? Uh, park. Quick, quick, quick. Wow, open na, Alex. It's open. Alright. Woohoo! It's open, Alex. Open na po tong park natin. So, ito muna tayo. Woohoo! Alex! Woohoo! Woo, woo, woo! Open na, open na. Alright. So, dito tayo magbablog ngayon. Buti na lang. <clears throat> Alex, oh. Sige, lagay natin sa number two para uh, makita natin ang progreso ng one park na to. Lininisan, inayos, pinagkapirahan. Yan, ganun pa rin. <laughs> Wala naman na bago. Ano ba yan? Okay.
Tingnan natin sa bandaran. Alright. Kala ko ito, inaayos na. Wala, ganun pa rin. Naglagay lang ng ano. Ayan, may picture ah. Diba? Okay. Yan yung mga pinapakain ng chicken, Alex, the green one.
No, you when you go on you might have the wrong hours on there.
Was mixed with the feeds.
I don't even get started about H R and trying to sort out shifts.
Alright.
Um, so it might have the wrong hours on there, but don't worry about it. I'm on it with H R, but H R is just a small pissing off as well.
Galing mag-English ah. Alex, okay. Alright.
Hmm. Yeah, but as long as they're all right with it, I don't know.
Kita niyo yan. Tingin tayo ng magandang upuan dito. Sa bandaran. Okay. Open na open na siya. Open na open na po. Ang park ni Alex. They call it New River Water. New River Walk. Alright. Ang ganda oh. Oh. Flowers, Alex, look. Ooh. Ganda. Alright. Punta tayo dun sa bandaran. Ganda yung purple na yan ah. Alright. Di ba, this is the, ito yung hinahalo natin sa chicken food, di ba? Na inaalagaan sa Pilipinas ngayon, yung, yung lumot na ganyan. See? Dito tinatapon lang. Di nila alam na full of uh, oxygen yan, saka electrolytes for the uh, chicken. <clears throat> Pagkain ng manok sa atin. Lalo na po yung may mga ano, pag-iklog-iklogan. Alright, Alex. So we're going. Lapit na tayo sa bridge. Pero pag makikita nyo, mas maganda yung old noon kaysa yung new ngayon. Alright. Mm. Saka more splash.
Ayan. Hindi na po kagaya ng dati. Na mas yung mga artificial stone. Alright. Here tayo, Alex. Oh.
Thanks a lot.
Okay. Alright. Meron po yung ano. Ah, ito yung nabago. Nilagyan ng simento dito. Wala na. Wala nang iba. Ito lang. Tapos, ito na po yung bridge na bridge ni Alex. Gusto kong mangyari sa bahay ko.
God bless you.
Okay, thank you. Alright. <laughs> Kita niya. Mga ibon dito. Kita niya. Yan. Di ba yan yung mga ibon sa bukid na kinakain natin? Ito, nagkalat lang. Right? Yan lang bago. Tapos ito yung mga pato. Oh, yan dyan. Buhay ka pa pala yung brown na color na pato. Yan. Quack, quack. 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 Alright. Quack. Right. Alright. Ito yung mga pato.
Paradise po. Ganda. Ganito po yung pangarap ko na bago ka makapasok sa bahay ko, ganyan sana. May bridge na ganito. Tapos may fish pond dyan. Yan, saya-saya. Alright. Okay, punta muna po tayo doon. May bago tayong kaibigan. Naghahunting ng pusa. Ay, ng pusa. Pato. Ay. Itong kasabat na ron. Huwag mo huntingin tong mga pato ko. Yan. Ganda na. Ito po yung hindi ko na ipakita sa inyo na ano. Ah, ah, magandang tree na yan. Yan ang matigas. Ano. Walang pinagbago. Ganun din. Oh. Inubos lang nila yung ano, tax money. Nothing changed, Alex. No. Ah, the algae is very clean. That's the sign of the water is clean, Alex. It's a algae. Right? Okay. Ah, dito tayo sa simbahan natin. Ang taas. O, kalalabas po lang namin ni Alex dito sa may main road. Alright. Hintayin natin si Eugene dito.